Camote Cue. Hi guys! Ang isi-share ko po sa inyo ay tungkol sa niluto kong camote Cue. Hindi po ako bihasa sa pagluluto ng camote Cue. Naisipan ko lamang magluto. Ayan, mainit na po ang mantika. Nilagay ko na ang hiniwa-hiwa kong kamote. Tapos, nilatag ko isa-isa. Konti lang po ang hiniwa ko na kamote. Ganyan po ako magluto. Hindi po kasi ako talaga marunong magluto. Pinrito ko muna. Ayan pa yung ibang piprito ko. Yan. Kasi maliit lang ang aking lutuan na kawali. Piniprito ko muna sila. Minsan prito lang, kinakain ko na eh. Ganyan po, kinakain ko na yan. Ngunit ngayon ay naisipan ko na lagyan ng asukal. Yan. Nung naprito na, nilagyan ko ng asukal, dumating ang apo ko, gusto niyang tikman. Ayan, kinakain na niyang ganyan. Binudburan ko lang ng asukal. Tapos, ginawa ko, binuhusan ko na rin ng magkasalo na yung asukal sa piniprito. Hindi po nga kasi ako marunong talaga magluto ng camote Cue. Ganyan lang ang aking ginawa. Ayan. Narinig ko lang minsan may nagluto dito sa amin yung mga bata. Meron silang ginawang cooking dito sa amin nagluto.
Pwede na yan, nanay.
Ay tinitilamsikan ng tubig yung camote Cue. Ganun ang ginawa ko. Ayan, tinitikman ko na po. Makunat po ang aking pagkaluto. Ayan. Nakakatsamba ako na makaluto. Ganyan din ginagawa ko sa saging. Ayan po, pakat-pakat. Eh, dikit-dikit ng kamote, kahirap paghiwalay-hiwalayin. Habang kinakain ko, makunat o dikit-dikit, makunat siya. Ayan, uminom naman ako ng tubig na. At kasi ako'y tikim ng tikim. Okay na to, kako naman po.
Okay na to.
Ganun po guys, paalam.